So ito mga kanoypi, dahil 7 na yung tandang ko na manok. Ito yung manok na to, for sale to mga kanoypi. Ayan. Ito, yun. Nasa 4 months na yan mga kanoypi na manok. Ayan, ito. 1, 2, 3. Tatlo. Yung pwede nating ibenta dyan na manok. What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi, for another video. Ngayon, magpapakain muna tayo ng aking mga alagang manok. Hindi pa ako lumabas. Ayan, asikasuhin ko muna tong mga manok ko. At kanina, kaka-upload ko lang din ng video. Hindi na ako nakapag-edit kahapon, kagabi, kasi nga nantok na mga kanoypi. Kaya kaninang madaling araw ako nag-edit ng video. Ngayon, upload na. So, thank you, thank you so much sa walang sawa niyong suporta sa aking ginagawang video. Yung araw-araw na pamumuhay ko dito sa Pilipinas kasamang pamilya ko. Bali, papakain muna tayo sa aking mga alaga mga kanoypi. Ito nga pala yung binigay ni Kuya Wiltan na pagkain ng manok. Expired na daw to kasi ayan, nagbubutas-butas, nasira na. Pero pwede pa itong ipakain sa mga manok mga kanoypi. Hinugasan ko na para matanggal yung mga bukbuk. So tara, pakain muna natin sa aking mga manok dito sa kulungan. Bali yung update nga pala sa mga nakasalang doon na itlog, 9 days na lang. Makikita na naman natin kung kung mapipisa lahat yung mga nakasalang na itlog doon. At may naipon pa ako na almost 30 plus na na bagong itlog. Isasalang natin doon sa isang incubator ko sa maliit. Yan, pakain muna tayo ng aking mga manok. Bali, akala ko lahat na nandito na manok, babae. Pero may napansin ako, lalaki na naman to eh. Yun. Tatlo na naman yung babae, apat ata pati to. Pati to nga mga kanoypi, apat na naman. So, sa mga gustong bumili ng ganyan, mga manok, lalaki lang pero yung ibibenta ko. Hindi nakasali yung mga babae. Yan, pakainin natin.
Panibagong pagkain nila to eh. Yan, nakatipid tayo kasi nga binigyan ako ng ano, dalawang sako ni Kuya Wilton ng ganito. Ipapakain sa mga manok. Ito, lalaki na naman to mga kanoypi. Yan o. Bali, magti 3 months na to siguro. Mga alaga ko na yan. Yan, available yan. Benta natin kahit 500, pwede na to. Mahal kasi yung ano, mga ganitong manok. For sale yan, 500. <laughs> At isang kilo na higit yan eh. Yan, pakain na tayo dito sa kabila. Marami na kasing ano, mga kanoypi, marami na kasi akong tandang na manok. Ito, lalaki na naman yan. Yun. Kailangan ko dito yung mga babae. So pakawalan na natin to, mga nandito. Ayan. Bali, ilan na yung tandang ko dito? 3, 4, 5, 6, 7. Ah, 6 lang. 7 mga kanoypi na tandang.
So ito, nasa 4 months na to, mga manok na to. For sale din to mga kanoypi. So ito mga kanoypi, dahil 7 na yung ano, tandang ko na manok. Ito yung manok na to, for sale to mga kanoypi. Ayan. Ito, yun. Nasa 4 months na yan mga kanoypi na manok. Hindi kasali to ah, hindi kasali na for sale to. Yan yung mga nauna kong mga manok na alaga. Yung anak nila. Ito, ibibenta natin yan. Yan. Ito. Bali, tatlo yan mga kanoypi. Nasaan na yung isa? Nandito pala. Ayan, ito. 1, 2, 3. Tatlo. Yung pwede nating ibenta dyan na manok. Yung tatlong tandang na yan, may iwan yan eh. Yun, kakatayin namin sa A12. Yan. Bali yan yung ibibigay ko sa kapatid ko. Ayan. Bali, 6 na tandang mga kanoypi ang available na pwede kong ibenta sa inyo. Yung nandito sa labas na 3 months na yung tandang. At nandito, 4 na buwan, 4 months din yung nandito. Yung tatlo na yan. Nandun yung isa. Malalaki din yan mga kanoypi. Ito. Isa yan. Dalawa. Nandun yung isa. Ayan o, ang laki. So, sa mga gustong bumili, yung 6 na tandang ko, PM nyo na lang ako sa Facebook page ko na NOYPI Vlog, o kaya dito sa ano, sa personal account ko na Ruel Cachuela Española. Pwede nyo rin akong tawagan dito sa number na to na nakikita nyo sa screen para mag-usap tayo kung magkano ko ibebenta sa inyo. Diba? Mahal din talaga yung ganyan na mga manok, mga kanoypi. Pero kung magkasundo tayo sa presyo, pwede na. Basta mabawasan lang yung mga alagain ko dito. Sobra-sobra na kasi yung ano, yung tandang. Pwede na sa akin tong mga to. Ayan. Malalaki na yung tandang ko na yan eh. Almost, siguro nasa 7 months na yan. Yan. Tatlo yan. Ito pa yung isa. Yan.
Para focus na ako sa mga ano, sa mga babaeng manok. Magpapaitlog tayo ng magpapaitlog, tapos incubate natin. At para may maibenta sa mga kanoypi dyan na gustong mag-alaga ng Rhode Island na manok. Maganda to, hindi siya mabaho na ano, alagain. Pwede rin tong pang-business na itlogan, ganyan. Basta marami talaga. Okay, pakainin ko muna sila mga kanoypi at magpapalit ng inumin. Ayan, linis muna tayo ng kanilang inuman mga kanoypi. Yung aking mga alagang manok. Araw-araw yan na kailangan linisan yung mga ganito nila para iwas bakterya at hindi sila magkasakit. Yung mga manok ko na yan, walang bakuna yung mga anak nila. Pero maliliksi naman sila mga kanoypi. Ang napansin ko lang kasi sa mga manok na ano, na once na nabakunahan mo, dapat dire-diretso yan na may bakuna. Kailangan hindi ka pumalya sa mga bakuna nila hanggang pagtanda. Yan, linis muna tayo. Ayan. Bigyan na natin yung mga inumin nila, yung nakakulong dito sa labas mga kanoypi. Bali tubig lang yung ibibigay ko ngayon dahil nakalimutan ko <laughs> bumili kahapon ng ano, ng vitamins nila. Yung binibigay kong Vitamin Pro o minsan Vetracin. Ayan. Ngayon tubig lang muna ibibigay natin. Bukas na tayo magbibigay ng ano, ng Vetracin. Yan, malapit nilang maubos yung ano, pagkain nila. Tara, tara. Bigyan na rin natin ng tubig dito.
Bale, ito na mga kanoypi yung ano, yung nakasalang na itlog dito sa incubator. Bale, sa November 13 siya na ano, mapipisa. Pero tiyak yan, advance to na mapisa mga kanoypi. Hindi na siya abot ng November 13. Ngayon, November 4, 9 days na lang mga kanoypi na aantayin na bago mapisa itong nasa incubator na to. Ngayon, babalik rin natin ngayon mga kanoypi. Pag ganitong style, okay lang yan na ano, naka-open kahit lumabas yung init, ayos lang yan. Ayan, tanggalin natin to. First time natin na ano, na gagamitin yung ganito. Okay? Labas muna natin kasi nga magdadagdag pa ako ng tubig dito sa ano, sa incubator. Kukunti na lang yung tubig niya mga kanoypi. Yan. Kukuha lang ako ng tubig. Dadagdagan natin yan. Ito na, may tubig na ako na dala. Ayan. Dagdagan lang natin yan. Ayan mga kanoypi. Nadagdagan ko na yung tubig niya. Dalawang lagay ng tubig yan sa ilalim. Para yung moist niya, yun yung mag-aano sa itlog. Okay? Lagay na natin tong isang tray. Ay, yung nasa ibabaw kanina. Pagsalitin ko na lang. Ayan. Kanina, nasa ibabaw yung itim. Ngayon, papailalim naman natin. Ganyan lang, mga kanoypi. Ang gagawin natin. Araw-araw, 3 times a day na baliktarin yung ano, itlog. Ito, tapos ko nang nakandling to eh. Bali, itong natira. Yan, fertile lahat to. Depende na lang kung mapipisa lahat. Sana mapisa lahat para ano, marami tayong may benta.
Ito yung pinaka-divider niya, yung kahoy. Yung nasa ilalim kanina, ngayon nasa ibabaw na. Salitin nyo lang mga kanoypi. Pero bago mapisa yan, mga 4 days bago umabot sa ano, sa kanyang petsa na mapipisa yung mga itlog, dapat 4 days pa lang o 5 days itigil nyo na yung ano, yung pag-iikot sa mga itlog. Ayan. Okay na. Tapos na natin na ano, takpan na lang. Bali, may next na naman tayo na isasalang na itlog dyan. Nandito sa ref mga kanoypi, yung ano, yung naipon kong itlog. Ayan. Nandyan. Siguro nasa 30 plus na rin yan. Nakabalot ng papel. At ito pa yung dagdag niya. Yan. Pwede na natin isalang to mga kanoypi dito sa ano, sa incubator ko na isa. Ayan, sasalangan na naman natin to. So sa mga gustong magpagawa ng ano, ng ganitong incubator, yung maliit. Ayan. I-PM nyo na ako mga kanoypi. At gagawan ko kayo ng ganyan na itlog, incubator. Gagawan ko kayo ng ganyang incubator na 40 pieces yung capacity niya na pwede nyong ilagay sa loob ng incubator gamit yung tray mga kanoypi. At nakabili na rin kasi ako ng mga gagamitin para sa paggawa ng incubator. So, PM nyo na lang ako sa Facebook page ko na NOYPI VLOG o kaya dito sa personal account ko na Ruel Cachuela Española. At sa number na yan, nakikita nyo. Pwede nyo akong tawagan dyan mga kanoypi. Yan. At maghugas lang ako tapos pasada na tayo. Lalabas na tayo na mamasada. Kanina naligo na rin ako eh. Pinagpawisan na naman tayo na pumunta doon, nagpakain ng mamanok. Ganyan talaga ang buhay. Okay. Hugas lang ako mga kanoypi at palit ng damit. Lalabas na tayo mga kanoypi. Pagpalit na rin ako ng damit ko. Okay na.
Let's go, let's go. Bali, inutusan din ako ni Mrs. na mamalengke ng mga paninda niya. Kasi ubos na yung paninda ni Mrs. dyan. <laughs> Bibili din tayo ng may lulutong ulam. Kasi nakakasawa din pag ano, palaging lutong ulam yung bibilhin. Mas maganda magluto din. Kahit paminsan-minsan, di ba? Ah, may nabili pala ako na ulam namin doon sa ref. Yung pakpak ng manok kagabi. Sabihin ko muna. Baka nakalimutan ni Mrs. Para hindi na ako bumili ng ano, ng lulutuin niyang ulam namin. Kalimutan ko sabihin. Ang gusto pa naman niya eh ano, nilaga na buto-buto. Ayun, may pakpak na ng manok doon eh. Pwede niyang itinola. Maganda naman yung mga dahon ng malunggay. Ayan, nasabi ko na mga kanoypi na may pakpak pa ng manok doon. Alright. Kahit mamaya na tayo umuwi. Kasi may ulam naman na. Mamamasada pa tayo. Okay. Ay niya, madam.
Ito, kuya.
Ha? Warehouse. Thank you. Ayan mga kanoypi, pila tayo dito sa paradahan ngayon. Oy, aglalao ka na. Ayos ah, mano may saldaw pre? <laughs> Baka mabalil ng extra oh. Ah. Unong. Yung number mo na oh. 85. Yan, lista tayo dito mga kanoypi sa paradahan.
Awan no, ang kunabutan.
Mo makauran.
Yan na tilas tinaw.
Bilang daw siya di ko. Mo makauran. Ay nyo ta.
Para kagawad ata. Pamerienda ni pagkagawad.
Basta jajayo ta.
Ano, plastic naman. <laughs>
Ay, balaw na yan. Ate ko mati live mo na yun, hindi ka na eh.
May naka-video.
Ay! Oh, natin. Ano iba eh?
Pamerienda ni Kagawad. Kagawad Bilyoso.
Oh, batik lang. Soft drinks tayo.
Ilan na lang yung ano. Tayo na pala mga kanaypi. Tayo na pala magkakarga. 115. Siya magaya man.
Ikan, siya.
Uy. Tayo na pala magkarga.
Ay, natan, tanan. Dapat muna ito.
Tara.
Tama ba ka? Thank you, Uncle.
Okay.
Gravity po.
Lawan kaya te? Nandito na ako sa bahay mga Kanoypi. Kakauwi ko lang. Bali, nakabili din ako ng ulam namin na Proben. Yung favorite ni rin yan. Tapos bumili ako ng gamit ni Milo, yung pagtayan niya mga Kanoypi. Naubos na kasi. Ayan, nilagay ko na doon sa pwesto niya para may magamit siya. Ayun, pasensya muna dahil walang shoutout ngayon. Hindi nakapag-reply si Mrs. Siguro bukas o sa susunod na araw makakapag-reply ulit basta hindi siya busy. Ayan, maraming maraming salamat na naman sa pagsama ngayong araw na to, araw ng Sabado sa Pasada Vlog content ko. Thank you, thank you so much sa walang sawa niyong suporta. Lalong-lalo na sa ginagawa niyong no skip ads sa lahat ng aking video. Malaking tulong yon sa akin, sa pamilya ko. Yung sinasahod ko sa YouTube. Kung hindi dahil sa inyo, wala akong masahod sa YouTube mga Kanoypi. Ayan, thank you, thank you so much. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.